Tara! Paayos ko yung cellphone ko ka. Paano bayad?
Saan?
Yung Cherry Mobile, hindi makatanggap agad ng message.
Ano Sabi niyo.
Bullshit. Bilhin mo yung gawan five, maganda.
Ano yun?
Cellphone.
Sabi niyo.
Pwede na nang natin.
Yun na lang.
W eight i. Nipis.
Maganda ba yun?
Oh, maganda yun ba? one five. Nipis na? one five yun sa kanila kasi sinabi niya pwede tayo makabili doon. <clears throat> Hala ka, nandun na. Huwag ka nagtas.
Ha?
Lo. Sinasabi niya sa ngipin niya yung ano, oh. Baka madugo ang ano niya, gums. Basta siya, no, talaga siya ga. Ang pagkulob, no? Pag abante niya, tapos ngayon atras na, kulob, gapang, no?
Oo.
Sunod yan, ga, tayo naman. Malipay ka, kaya ga. Basta maka-first sa hakbang siya. Grabe, hindi mo alam anong sayaw mo. Makita mo maghakbang ang anak mo. Ewan ko.
Talaga?
Oo, sa mga nanay lang. Ewan sa mga tatay.
Oo.
Kasi hindi yung sinabi ni Dilaw sa akin. Pero grabe, unang hakbang rakrap, grabe. Sabi ko pa sa Ups! Ah! Oh! Oh! Sip. <laughs> Ay! Kung tama ba yan sa sabuto mo?